Ano nga ba ang mga bagay na ito na animoy mga puting luha na dumadaloy mula sa bunga ng papaya kung ito ay inyong masugatan o kaya ay mahiwa? Napuna mo na rin ba ito habang nagbabalat ka nga ng bunga ng papaya? Marahil ay oo. Subalit batid mo ba na ang mga likidong ito pala mula nga sa hinihiwa mong bunga ng papaya ay napakaraming halaga? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung maraming ang puno ng papaya sa inyong probinsya, kailangan ay mapanood mo nga ang videong ito at nang malaman mo na, napakahalaga pala ng bagay na ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Pamilyar ba kayo sa prutas na papaya? At habang ito nga ay hilaw pa, ito ay kadalasang kulay berde pa. Madalas na pinipitas at ginagawa bilang sangkap na gulay sa putahe tulad ng tinola. Ngunit batid mo ba na sa ibang bansa pala, hindi lamang ang bunga nito bilang prutas at gulay ay napakahalaga, kundi ang katas o ang dagta nito o ang dagta ng hilaw na bunga ng papaya. Kanila nga itong kinokolekta, iniipon at napakarami palang gamit at halaga. Ang bagay na ito o ang dagta ng hilaw na papaya ay kinokolekta, pinatutuyo at ipinoproseso nga ay isa palang enzyme na kung tawagin ay papain. Ang enzyme na ito na papain ay kadalasang gamit sa pagpapalambot ng karne tulad ng baka, na matagal na ngang gamit bago pa nga madiskubre ang ilang mga meat tenderizer na mayroon sa merkado. Pinaniniwalaan ring mahusay na nag-aalis o nag-exfoliate ng mga dead skin tissue ang papain enzyme. Kaya nga kung iyong mapapansin, ay madalas ngang sangkap ang mga papaya sa mga sabon at skin products. Naitala ring isa itong mabisang sangkap sa papakari, isang gel na ginagamit bilang pampaputi ng ating mga ngipin. Alam mo rin ba na ang enzyme na ito na papain ay ginagamit na pampasarap at dagdag flavor sa paggawa ng beer, ale at mga fermented malt beverages?
Naitala ring mahusay sa mga naiwang marka ng bulutong sa balat ang paglalagay ng papain upang mas mapadali ang paggaling nito. Subalit madalas ay allergic ang mga tao sa matapang na konsentrasyon ng papain sa dagta ng papaya. Kaya nga, bago ka magpahid nito sa iyong balat, ay siguraduhin hindi kayo sensitive sa matapang nitong dagta. Hindi ba't marami palang pakinabang ang dagta ng hilaw na papaya? Akala natin simpleng dagta lamang, ay nag-uumapaw pala sa gamit at mga bisa. Mga bagay na nasa paligid lamang natin pero hindi lang natin pansin at hindi natin alam ang mga pagkakagamitan. Ikaw, mayroon din bang gamit ang katas o ang dagta ng papaya sa inyong lugar? Nakita mo na ba ang prutas na ito na kapamilya ng langka? Isang hindi masyadong pinapansing uri ng puno dito sa atin sa Pilipinas. Subalit hindi batid ng nakararami na napakahusay pala ng punong ito, ang puno ng Tipolo. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isa na namang pangkaraniwang puno dito sa atin na madalas makikita, subalit hindi pinapansin, ang puno ng Tipolo. At batid mo ba na napakarami rin pala nitong pakinabang? Ito ang puno ng Tipolo o Antipolo sa Katagalugan. Tinatawag rin itong kalamunggi, kalo, pakak at tayep sa mga Aeta. Ang Tipolo ay isa sa 60 uri ng mga punong kabilang sa pamilya ng breadfruit na gaya ng langka o Moraceae. Sa puno ring ito nagmula ang pangalan ng isa sa mga kilalang sentrong bayan ng Rizal, ang Antipolo City. Isang mataas na puno ang Antipolo na kadalasan ay umaabot nga ng hanggang 30 metro ang taas at may tinataglay na mga dahon na maihahalin tulad nga sa rimas. At mga bunga na biluhaba at nagkukulay dark yellow o dark brown tuwing mahihinog na. Bagaman hindi nga kinakain ang bunga nito, ay mapapakinabangan naman ang mga buto nito na maaaring kolektahin at isangad o kaya naman ay iprito. Ito ay masarap at malasa na maihahawig nga sa lasa ng mani.
Madalas tumutubo sa mga gubat at mga gilid ng sapa ang puno ng tipolo. At marami nga ito dito sa atin sa Pilipinas. Subalit, maliban sa mga buto ay mayroon pa pala itong ibang pakinabang. Ang katawan o ang puno ng tipolo ay karaniwang ginagamit rin sa paggawa ng ilang mga muebles. Ang mga dagta naman nito buhat sa balat ay ginagamit kadalasan sa panghuhuli ng ibon. Ang pinakuluang katawan o sanga ng tipolo ay maaari ding gamiting panghugas ng mga sugat o mga kati-kati sa balat sapagkat ito ay mahusay na antimicrobial agent. At batid niyo ba na ang mga Aeta pala ay kinakain ang mga murang dahon ng puno ng tipolo? Mainam din itong pinagmumulan ng papel ang katawan ng tipolo. At kung malamok naman sa inyong bahay o sa inyong bakuran, ay magsunog ka lamang ng tuyong dahon nito dahil ito ay mahusay na mosquito repellent o pantaboy ng lamok, niknik at ilang kauri nito. Ang mga balat din ng punong ito ng tipolo ay nilalala upang gamiting panali o gamiting lubid para sa mga hayop. Kaya hindi lamang ang buto ng antipolo ang mapakikinabangan mo, pati na rin pala ang iba pang bahagi nito. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang